Hindi na, kasi hindi na pinapaniwalaan yan.
Opo. Kasi hindi natin mapatay-patayan dahil bawat taon sineselebrate nila eh. Buhay pa rin.
Buhay pa siguro, ma'am.
Buhay pa. Basta buhay pa.
Siguro hindi pa, siyempre wala yung mga anak niya, di, siyempre hindi, hindi mabubuhay. Mas marami noon, ngayon konti kuminti na.
Buhay pa rin. Medyo siguro takot na sila siguro, ta medyo kwan na, hirap ng buhay. At may kwan ding kaba sa katakot din. Baka magkagera. Hindi na siguro.
For me po, um, buhay pa rin naman po yung diwa ng uh, EDSA Revolution po. Kasi po, um, history is history po. Um, hindi naman po yun mabubura and nangyari naman po yun. So, um, why not po na tanggalin natin or kalimutan yung mga ganong bagay po. And um, naniniwala naman po ako ng mga past history po is um, magtataguyod sa atin for the better future and improvement po kung mulat pa rin po tayo.
Ay, wala na po. Bi- Yung unang-una lang. Sa ngayon, sa panahon ngayon, wala na. Wala na nakikinig sa mga politiko. Puro kalukuhan lang sinasabi nila. Oh. Hindi nila nasa Manila din ako noon.
Nasa EDSA po kayo?
Oh, kalakasan ng people power noon dahil yung nilalaban nila tama. Ngayon, wala nang tama eh. Diba? Puro kalukuhan na yan. Ah, kaya wala nang nag-click-click na people power. Yung una lang.
I F M News.